Hey yo, what's up? This is your homeboy, Gene Wizco, your Tasman Pinoy here in Glenorchy, Tasmania. So for today's video, tara samahan nyo ako at magluto tayo ng fish. Doon tayo sa backyard. Inyo naman si Tatay Eli, nagluluto ng masarap na pork.
T says.
Okay na ito.
Backyard chill sa malamig na araw dito sa Tasmania. Today, one of those productive but relaxed kind of days. Medyo malamig ang panahon dito sa Tasmania pero masarap pa rin gumalaw, lalo na pag may magandang vibe sa paligid. Habang may gumagawa ng gutter sa bahay, sinabayan ko na rin ang pag-aayos sa shed. Yung shed, honestly, parang mini storage na lahat ng hindi nagagalaw, tools, lumang gamit, mga kahon na hindi mo naman maalala kung anong laman. Kaya habang may construction sa bahay, sabi ko na lang sa sarili ko, sige na nga, ayusin ko na to habang wala pang ulan. Kasabay ng pag-aayos, nag-ihaw na rin ako ng isda sa backyard. Habang nag-iihaw, grabe yung amoy. Nakakagutom kahit giniginaw ka. Siyempre hindi lang inihaw, gumawa rin ako ng kilawin gamit yung swordfish. Pero yung inihaw, hindi ko alam, ang tawag sa kanya tilapia eh dito, pero hindi naman siya tilapia. Laging panalo yan kapag malamig ang panahon. Chill lang yung setup sa likod ng bahay, walang party, walang okasyon, pero ang sarap sa feeling kasi habang nag-iihaw ako, may kwentuhan na agad. Tapos ng shed cleanup, prepare at ihawan sabay-sabay kaming kumain ng pamilya sa likod ng bahay. Simple lang yung handa, inihaw na tilapia at kilawin na swordfish. Pero saktong-sakto lang talaga sa lamig ng hangin, magandang ambience at yung tipong may jacket at hoodie kami habang kumakain, masarap pa rin yung vibe. Nakakatuwa lang kasi kahit nasa ibang bansa na kami, may mga ganitong moment pa rin na parang nasa Pinas lang. Yung simpleng ihawan, simpleng ayos-ayos ng gamit, tapos kainan sa backyard with the family, parang bumalik yung mga weekend feels natin noon. Hindi kailangan ng engrandeng setup para masabing masaya ang araw. Minsan yung mga simpleng gawain, may mga kasamang kwento, pagkain at pamilya, yun lang talaga, panalo na. So ayun, productive na busog pa, pwede na ulit magpahinga.
Kinilaw pa. Oh. Kinilaw.
Kinilaw yan?
Hindi.
Ba't parang luto naman yung kinilaw?
Yan.
Ah, ayan pala. Bigyan mo ako ng kinilaw na ay tuna pala.
Come on, Gabi, let's eat.
Dali na muna ako.
Ah, bali yung bunganga mo na lang mag-gym rap.
Say bye.